Magandang araw sa inyo mga kapugi. Ito ang part eleven ng paggawa natin ng treehouse dito sa taas ng bundok. Kahit medyo mahirap ay pilit ko pa rin itong sinubukan. Sipag at tiyaga lang ang puhunan. Bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Higit dalawang linggo din tayo hindi nakaakyat ng bundok mga kapugi dahil sa biglaang pagbakasyon natin doon sa Mindanao. Ang huling paggawa natin dito ay yung sinisimula na namin ng aking biyenan ng paggawa ng first floor dito sa ating treehouse. Kaso bigla yun ang antala na hindi natin inaasahan. Kaya ngayon ay pagpatuloy na natin ito mga kapugi.
Ah, nakita ko na tong kwan, no? Yung kahoy nahulog o sa lakas ng hangin, natanggal siya. Ibabalik na natin. Lilinisan muna natin tong dito sa taas ng treehouse.
Dahil sa matagal natin itong hindi naakyatan mga kapugi, kaya yung kahoy natin dito na ginawa natin na pantukod ay natanggal sa kanyang pwesto. Siguro ay may dumaan dito na malakas na hangin kaya naalis ito. At atin naman ulit itong ibinalik sa dati. At tinignan nyo paligid ng ating treehouse mga kapugi, baka meron na dito nakatirang mga ahas. Sa kabutihang palad ay wala naman akong may nakita at kung meron man ay atin lang itong papaalisin. Karamihan naman kasi sa mga ahas na umaakyat ay wala naman gaanong mga kamandag at hindi ka man yan hahabulin kung hindi mo sila sasaktan. At kapag alam nilang may tao sa paligid ay kusa lang naman yan sila aalis mga kapugi. Bago nga pala ako dito kukuha ng kahoy na gagamitin natin sa ating treehouse ay naglinis muna ako dito sa loob ng ating kubo para maganda naman sa pakiramdam kapag magpapahinga na tayo dito mamaya pagkatapos ng ating trabaho. At yung mga putol dito na kahoy na hindi na mapapakinabangan ay atin na itong itapon sa ibaba mga kapugi.
Yung karton na yan mga kapugi, uh, dito lang yan siya. Kasi pagka once nga matutulog tayo dito, may pangsapin tayo. Yung ginagawa namin pangsapin. Tapos ito, inayos ko lang. May mga kwan dito mga kapugi, may mga baso dito. Kaso nung pagbagyo, siguro uh, binaba ng aking biyanan yung mga baso kasi baka ma, kwan eh, mahulog o dahil sa malakas na hangin. Kaya andun sa kabinet, dun sa kubo natin na ginawa baba, dun siguro niya binalik yung mga baso. Yan, ito yung espasyo ng kubo natin sa loob ng treehouse. Yan. Medyo mas kuwan na siya, hindi naman sa kaganong maluwag. Yan, nilagay ko yung mga kwan. Ito yung mga pako dati na ginamit ko, alambre na natira. Ito ko lang nilagay muna. Ito, kailangan pa natin ng karton. Siyempre pag magluluto tayo dito, may pamaypay tayo, di ba? Okay naman yung treehouse natin, wala namang problema. Sarap dito magtambay. Naantok na ako eh.
Pagkatapos ko maglinis dito mga kapugi ay bumaba na kagad ako dito ng treehouse para manguha na ng mga kahoy natin gagamitin na materyales. Hindi ko na pinakita ang pagputol dito ng mga kahoy dahil sa baka marami naman dito magagalit at hindi basta-basta yung kahoy dito na aking ginagamit. Kailangan matibay ito at matagal rumupok. At paglapag ko dito ay naipit pa ang dulo ng aking kamay.
Ito mga kapugi, andito pala yung asawa ko. Uh, gusto umakyat doon sa treehouse natin. Hmm. Iba, iba ba may mga gamit dyan? Ako na magkuhan. Isa, ilagay ko dito sa tali. Akyat ka na doon. Magdahan-dahan ka dyan ha, kasi hindi pa yan tapos. Magdahan-dahan ka dyan oh.
Pag nahulog ako dito, ma.
Hmm.
Kami kasalanan.
Dahan-dahan ka. Hindi pa yan kuan. Hmm. Gapang ka lang, gapang. Eh. <laughs>
Struggle is real.
Hmm. Hmm. Ha, nakabukas yung kuan dyan, pinto? Yeah. Yan. Five, four. Magaan lang, bigat.
Okay lang.
Ito lang.
Pumunta dito ang aking asawa mga kapugi para mag-relax dito sa loob ng ating treehouse. Mapresko kasi dito ang hangin at makikita mo talaga ang mga magagandang tanawin. At isa pang dahilan ay sobrang napakatahimik dito. At nga pala, dahil lagi ko itong nababasa sa comment section at ito ang karamihan lagi na tinatanong kung may anak na po ba kami ng aking asawa. Ang sagot dyan mga kapugi ay wala pa po. At bago nga pala ako dito magpako sa ating first floor mga kapugi, ay binalatan ko muna itong ibang mga kahoy na ating nakuha. Yung mga kahoy lang ito na madali lang balatan, pero yung iba hindi ko na kinuhaan. Habang nagbabalat nga pala ako dito, ay tamang muni-muni lang dito ang aking asawa sa taas ng treehouse. May anxiety din siya mga kapugi. Yung tipong mayroon lang siyang konting nararamdaman sa kanyang katawan, ay kagad naman itong kinakabahan at nagpapalpitate pa nga ito kuminsan. Kaya nung nakagawa ako dito ng treehouse sa itaas ng bundok, ay sobrang tuwa niya mga kapugi. Akala ko nga ay matatakot siya dito sa pag-akyat, pero yun ay kabaliktaran pa pala. Kaya kapag umakyat siya dito sa ginawa kong treehouse mga kapugi, ay nare-relax daw ang kanyang pakiramdam at kumakalma ang kanyang isipan. Kaya labis naman ang aking tuwa mga kapugi. Ito lang pala ang magpapawala ng anxiety ng aking asawa. Kaya hindi lang dito natatapos ang paggawa natin ng treehouse. Kaya naisipan ko din ditong gumawa ng first floor at lalo ko pa itong pagandahin para lagi na kami dito mag-stay at mag-relax na magkasama. At siya na din nagbibideo dito sa akin mga kapugi.
Muntik na.
Seven five ko. Ah, lalagay mo siya dyan.
So mga kapugi, kunti na lang. Yan na lang yung lalagay natin. Sinalagyan ko na dito para kawayan na lang yung ilalagay natin dito. Ang susunod natin gagawin mga kapugi, yung bakod. Marami pang kailangan na kahoy. Bali, meron pa naman tayong kahoy doon. Pag naubos na yun, kukuha naman ulit tayo.
Pagkatapos ko na kompleto ng kahoy yung pinakasahig natin mga kapugi, ay umakyat na muna ako dito sa ating kubo para kami ay makapagmerienda na muna at makapagpahinga na din ng pansamantala.
Merienda mga kapugi.
Hindi.
Pagkatapos ay naisipan ko ditong ilipat itong ating hagdan para kapag umakyat na tayo dito ay diretso na sa sahig at hindi na tayo liliko. Inalisan ko na din dito ng tubig sa loob dahil sa lagi itong nababasa ng ulan at hindi ko muna ito pinakuan mga kapugi. Tatalian ko lang muna ito dahil sa hindi pa ito sigurado ang kanyang pwesto.
Kasi may papatong pa ako kahoy dito. Tapos wala. Sundalan ko dito. Ano?
At sa oras na ito ay tanghali na mga kapugi, kaya ang mag-asikaso dito ng aming pananghalian ay itong aking asawa. May abong na pala dito ang kamote na tanim ng aking biyanan, kaya naisipan namin kumuha dito ng talbos para pandagdag sa aming ulam.
At pagdating dito sa itaas ng treehouse ay nagatong na siya dito gamit itong uling at hinugasan na din ito ng saglit itong talbos ng kamote. Pasensya nyo na nga pala mga kapugi itong aking boses. Medyo namamaos pa po tayo dahil kakagaling lang tayo sa trangkaso. Nagdala din pala kami dito ng isda na ating iihawin dito sa itaas ng treehouse.
Wala.
At habang nag-aasikaso siya dito ng aming pananghalian, ay patuloy pa rin tayo dito sa pagpako dito sa ibaba mga kapugi.
Imagine kung anong mangyayari. Kita ko na kung ano ang kinalabasan.
Pagkatapos ay tinawag niya na ako dito mga kapugi para kami dito ay makakain na. At hinanda na itong ginawa kong lamisa nakaraan at nilapatan namin ito ng dahon ng saging dahil dito namin ilalagay yung mga pagkain. Kahit simple lang itong pagkain mga kapugi ay nakakagana pa din itong kainin. Inihaw na isda at pinakulo ang talbos ng kamote mga kapugi.
Kain mga kapugi. Makutsara ko ngayon kasi pagod yung kamay natin.
Pagkatapos namin dito mananghalian ay nagpahinga lang ako dito ng saglit at pinagpatuloy na naman yung mga ginagawa ko dito sa ibaba. Inuubos ko lang dito yung mga natirang kahoy mga kapugi.
Hmm, patayin ko na.
Okay mga kapugi. Bale ito yung natapos natin ngayon mga kapugi. Yan. Ito, kuwan na lang ito. Kaya ang kulang na lang nito mga kapugi, kawayan. Para may sahig na tayo. Yan, kompleto na yan. Uh, bale hindi pa yan tapos mga kapugi dahil kulangan tayo ng materyales. Uh, lalagyan pa natin ito ng mga brace. Lalagyan pa natin ng mga brace yan. Tapos dito tukod, pantukod. Tapos yan mga kapugi yan. Kawayan yan mga kapugi. Kawayan din ito. Para makakaupo ka ng maayos dito mga kapugi. Bale hindi pa ito matibay sa ngayon dahil kulang pa ito ng mga kahoy. Mayugyug pa ito. Bale ang ginawa ko dito mga kapugi, yung upuan ay inilabas ko siya sa sahig. Bale nakalabas siya sa square. Yan, para medyo malawak yung ating sahig dito mga kapugi. Para makalagay tayo dito ng lamesa. Hindi kaya hindi tayo makahiga dito sa lapag. Hagdanan natin ay nilipat natin dito. Hindi pa yan permanente mga kapugi. Bale ililipat pa natin yan dito sa gitna. Kaya nga pinalaki ko yung pintuan para makaakyat ng maayos yung mga maakyat dito. Ito, ang balak ko dito mga kapugi ay hindi upuan. Pinag-iisipan ko kung lalagyan ko dito ng papag-papag para dito na maghugas ng plato o mag-prepare ng lulutuin. Dito na pataasin ko ito dito. Siguro ang lalagyan ko lang ng upuan Yung doon sa likod, tapos dito sa gilid, tapos dito sa harapan. Ito lang yung lalagyan natin ng upuan. Ito lang natapos natin sa ngayon dahil naubusan tayo ng materyales. Bali, sa sunod na natin yan ayusin mga kapugi pag natapos na dito yung sahig natin. Bali, pasensya nyo na yung boses ko mga kapugi dahil galing lang tayo sa trangkaso. Bali, isang araw tayong hindi nakapagtrabaho dito mga kapugi. Siguro nanibago sa trabaho kaya, kaya nadapuan tayo ng sakit. So paano mga kapugi, hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.